Kita tayong ano, kurtina. Ay, dalhin natin itong kurtina. Maganda man. Oh. Maganda man mga kapilingon, kaya dalhin natin ito.
Oh my God!
Ito may bagahe pa dito mga kapilingon, no? Tingnan natin baka may laman ito na ano, 1 million. Ano, ang cute. Ay, dalhin din natin ito eh. Maganda man ang quality niya. Akala ko frying pan. Ito ba? Ito parang to helicopter eh. What? Oh, ang cute. <laughs> Ito mga kapilingon, dalhin natin ito. Lutuan to ng siomai. Ay, dalhin natin ito mga kapilingon. Hindi pa rin. Steamer, ano ba to? Agoy. Dalhin natin ito mga kapilingon. Ay, hindi bali na gano'n to eh. Maganda man to. Hindi na lugi si Pilingero nito eh. Ay, dalhin natin. Meron pa nga dito mga kapilingon. Ang cute din. Ito. Ala, dalhin din natin ito. Eh. Lutuan ng itlog. Ang kagandahan ba? Hindi na overuse. Na ano ba? Ito. Aw, ang bago. <laughs> Ito, violet din oh. Ito. Parang layer-layer ata ito mga kapilingon. Oh, nagdemo pa talaga si Pilingero. Bas Pilingero dito. Ah! Dalhin natin ito mga kapilingon dahil magugustuhan ito sa mga chikiting. Ito oh. Ang ganda. Wow! Ala, luncheon box oh ito. Dalhin natin yan. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. For today's video mga kapilingon, another ikot-ikot na naman ang ating gagawin. Another liraw-liraw at baka sakali na naman si Pilingero ngayon. Nako, iwan ko lang no, sana palarin na naman tayo ngayon. <laughs> Kasi kinarir ko na talaga ito ba. Hindi, na-addict na si Pilingero, sana wala addict. Tayo in a good way lang, hindi addict in a bad way. May good way at bad way ba? Hindi. Na-addict ako sa pagkalkal dito ba. Kaya sana makakuha tayo na ngayon ng 1 milyon, isang sakong sinsilyo ba? Isang bag na puno ng sinsilyo. <laughs> Di bali na at mabigat. Kaya let's go!
A few moments later.
Oh. Oh, di ba? May frying pan na. Ay, dalhin na natin ito mga kapilingon. Nandito lang sa gilid-gilid. Piling jackpot na sa Pilingero. Kunin na natin ang ano, <laughs> yung bag natin. Dahil may frying pan na tayong nakikita, ay hindi na tayo masisiro nito eh.
Grabe talaga no. Nasiklapan sa mata ni budlat na mata ni Pilingero ba. Ay. Ano na, counted na to. 1 point na. Ano man siya? Hindi man siya luma. Ay, ilagay na dyan. Ang kulay lang niya parang luma pero hindi siya overuse ba? Yung nang paksit na, hindi. So let's go. Ay, meron na tayong nakuha agad. Akalain yun mga kapilingon, nandun lang sa ano ba? Sa sulok. <laughs> Kaya buti na lang talaga nakita sa malaki nating mata. Kaya let's go, hanap natin sa unahan. Baka meron tayong hanap dito. Tingnan natin ito dito. Magliraw-liraw na naman ang budlat na mata ni Pilingero. Tingin-tingin is daki pero parang umaambon. Naloko na to. Umaambon nga. Nako, stop talaga tayo ngayon. Baka sira yung kamera natin. Umuulan eh. Ay, ito ah. <laughs> May headband. Gusto to ni Chikiting. Yung ganito. <laughs> Ito pala yung nakuha natin kanina. Sinilid ko sa sako. Sinisipti ni Pilingero eh. Kasi ano ba? Ito maraming mga ano man siguro to? Ay, mga baunan pala. Yung mga ay hindi pala, mga planggana ba? Ano ang Tagalog sa planggana? Ay, batya. <laughs> Naloko na. Ah, proceed sa unahan, wala dito. Putol yung pamasura. Dumpster diving natin ngayon mga kapilingon dahil lumalakas man ang ulan, oy. <laughs> Ang dami pa naman sanang basura, oh. Pwede man siguro to, ano ba? Kung wala palang ulan ba, masisira yung kamera kasi natin. Marami pa naman sanang baunan, oh. Ang ganda pa naman. Tapos dito sa gilid mga kapilingon, may nakita rin ako ano, sapatos. Hindi man to pares, eh. Dalawa sana. Puro man kaliwa. <laughs> Baka nandito lang sana yung ano niya ba. Ah, dito nga oh, may ano pa nga dito, parang kitchenware ata to. Ay, hindi pala, ba, ano pala, yung lalagyan ng cream. Sus, ang dami pa sana eh. Kaso nga lang, hindi natin pugson dahil maano, masisira kasi yung kamera natin. Naloko na talaga to. Ay, sayang. Umuulan kasi. Ay. Grabe ang, anong tawag nito? Grabe ang lakas ng ulan mga kapilingon. Kaya, ano mga kapilingon? <laughs> Mga basura ba? Sayang kasi, sayang na sayang ba? Umuulan kasi. Grabe ang lakas ng ulan. Basura, kaso natakot ako masira yung kamera natin. May mga baunan pa sana oh. <laughs> Hanggang tingin na lang muna sa Pilingero eh. Hindi natin ano yan. Hindi natin pugusin kasi masisira yung ano natin. Umuulan kasi oh. Ang lakas dito mga kapilingon ng ano, yung tubig. Laruan oh. May mga dal. Yung ano ba, pero pang ano naman to eh, mga sira, may mga ano na, mga sira na ba? May mga napa-English pa tayo. Pusil-pusil ba? <laughs> Oh, grabe. Kanya lang muna. Flexing na lang muna tayo. Hindi na lang natin pugson ba dahil ano man ay. Ang lakas ng ulan. Sana marami sana dito. Pag halungkayin ba, meron talagang makukuha man dyan. Kasi pag ganyan man ginagawa ko, hindi talaga ako masiro ba. Pero
2 hours later.
kita tayong ano, kurtina. Ay, dalhin natin itong kurtina. Maganda man. Oh. Maganda man mga kapilingon, kaya dalhin natin ito. Wala siyang sabitan. Dalhin natin yung kurtina. Sayang kasi. Lagay muna natin dito yung ano, yung kamera natin. Sa subo ng Pilingero, napalaban tayo ngayon dahil ano ba, umuulan kasi. Dalhin natin yung kurtina, sayang din kasi. Ano, hindi lang tumaano. Ano, maganda pa kasi mga kapilingon ito, oh. Umuulan. <laughs> Ang lakas ng ulan. Baka masira yung ano ba. Maganda kasi yung kurtina. Dalhin natin yung kurtina. Meron pa rin sa ilalim. Ay, dalawa pala ito mga kapilingon. Dalawa. Dalhin natin ito. Dalawa oh. Dalhin natin ito mga kapilingon. Ito ah. Plastic. Maganda yung panandok. So, dalhin natin itong panandok. Ako dito mga kapilingon na baunan. Ang hirap din kasi ng ano natin ay. Hindi mo barog yung kamera natin ba ito. Oh, maganda pa kasi mga kapilingon. Kaya ano natin ito, dalhin natin to. Ito oh. Baligtad pala. Ay, nagmo-moist yung ano natin. Yung kamera kasi sa ulan. Ito na lang kasi na ano, baliktad. Ito mga baunan, ang cute. Marami dito, may mga mangkok rin dito. Ito, ang ganda. Dalhin natin itong baunan pati ito. Ay, meron tayong nakuha ngayon. Hindi na zero sa Pilingero. Akala natin kanina ba, masiro tayo. May kurtina pa. Kasi ito mga baunan. Ay, dalhin natin ito eh. Sayang din kasi. <laughs> Naloko na. I-ano muna natin yung camera. Wipe muna natin. Ito. Ay, mga kikinwir nga mga kapilingon. Ito, dalhin natin. Ito, maganda. Ito.
Ito, marami man mga kapiling. Ang cute ba? Ito, mga mug. Ang cute ng mug, oh. Pang bata ba? Kunin natin dito, oh, sa baba. Kasi maano ba? Ito rin, oh. Ito, oh. Ang ganda ng mga mug. Made in Korea. Ito, dalawa, ito tatlo. Made in Thailand, yung isa, England pala. Botanic Garden. Ang ganda, oh. <laughs> Naloko na. Dala, dala to. Ito rin. Made in Korea. May pabata-bata. Ang dami ng mga mug. Ang cute ba? Ito, mga cute ng mga mug. Ito. Ito, ang cute ng mga mug. Wow! Beer ba? Ito rin. Malaking mug. Sige. Yun, dalhin natin ito. Ay, hindi na tayo magiro. Pagtaga na yung ano natin. Yung frying pan. Kaya, kunin natin yung camera. Kunin ko muna to dahil baka maano, baka mabasa.
One eternity later.
Ito may bagahe pa dito mga kapiling, no? Tingnan natin baka may laman ito na ano, 1 million. Ay wala na, hinarbis na. Wala nang laman. Hinarbis na sa mga ibang na ano dito ba? Nag-dumpster diving din. Kaya wala na. Hinarbisa na. <laughs> Ito. Baka ano ito yung kamera. Bangilan. Agoy. <laughs> Yun yung nakakaano ba? Matagalan tayo dahil magbangil pa sa kamera eh. Hindi kasi mag-balance yung ano natin eh. Yung stand ng kamera ba. Ayun, dahil yun nakakahirap. Mas lalong matagalan sa pilingero. Hindi na muna tayo mag-vlog to eh. Dahil ano muna. Asan na yun? Ah, ito muna pala. Akala ko baunan ba? <laughs> Ito pala oh. Parang tong pencil case. Ano ba to? Naloko na. Parang pencil case nga. Na layer-layer ba? Ang ganito. Dito.
Ay, may mga baunan dito mga kapilon, no? Ang cute. Ay, dalhin din natin ito eh. Maganda man ang quality niya. Hindi siya madali mabasag ba. Kaya nadagdagan pa talaga yung ano natin. Nadagdagan yung ano natin.
Sana all.
Yung nakuha natin. Ang bago pa oh. Eh, dalhin natin ito. Sayang eh, mga baunan. Ah, syaro. Meron din doon. Ay, marami talaga ito. Magagamit natin yan. Itong sako, dalhin din natin itong sako kasi kung magtapon tayo ng ano, dalhin din natin ito. Lalagyan to ng basura eh. Dalhin din natin itong sako, pati itong baunan. Ang cute kasi oh. Mga cute ba? Dalhin natin ito. Ay, nadagdagan oh eh. Agoy, pistol na. <laughs> Nahulog. Ah, grabe na talaga yung pag ano natin ba? Pagiging basurero. Ano na talaga. Kinakarir na ni Pilingero. Ulit-ulit tayo pagsasalita, no? Yun, kasi wala kasi tayong masabi. Akala ko frying pan. Ito ba? Ito parang to helicopter eh. <laughs> Laruan pala. Laruan pala mga kapilingon, oh. Ang cute. <laughs> Akala ko helicopter. Ito parang, ay, narinig ako parang kaldero. Tingnan natin. Ah, ito nga. Ito mga kapilingon, dalhin natin ito. Lutuan to ng siomai. Ay, dalhin natin ito mga kapilingon. Hindi pa nag steamer, ano ba to? Aguroy. Dalhin natin ito mga kapilingon. Ay, hindi ba na ano to eh. Maganda man to. Hindi na lugi sa pilingero nito eh. Eh, dalhin natin ito. Pare sa frying pan. Tapos may ano pa tayo, may kurtina. Na, naloko na. Ilagay na natin agad sa sako. Baka may ano kasi, ay, makakita sa atin ito. Baka sabi ninakaw. Naloko na talaga to ba? Maganda man kasi. Ano, akalain mo, buti na lang talaga. Ay, meron pa nga dito mga kapatid. Ang cute din. Ito. Ala, dalhin din natin ito. Oh. Lutuan ng itlog. Ang ganito ba? Ang kagandahan ba? Hindi na overuse. Na ano ba? Hindi na bunog ba? <laughs> Dalhin din natin yan eh. Ala, ito na yun. Akalain nyo, nadagdagan. Nako, na-bless talaga tayo ngayon. Iba talaga pag basurero ba? <laughs> Basurero pilingon. Ah, grabe. Tawa-tawa na tayo pero nakakuha tayo ng kaldero. Sana all. Ang cute ng payong oh. Ewan ko lang gumagana pa ba ito? Ay, ito. Ah, ang bago. <laughs> Ah, iwan ko lang paano tiklopin. Naloko na. Eh, ganun lang pala. Manual pala ang pagtiklop. Akala ko press the button pa rin ba yung pagtiklop. Akalain nyo mga kapilingon, nakakuha tayo ng kaldero. Anak ko, sobrang tuwa ni Pilingero. Nakita ng kaldero. Dalawang payong oh. Dalhin natin yung isa. Maganda pa yun sa akin eh. Ito, violet din oh. Ito. Dalhin din natin to. Maganda pa to sa aking umbrella oh. Palitan na natin yung umbrella natin. Ito ang ipalit natin. Naglingon-lingon ako kasi may mga tao nag-usap sa likod ba. Baka <laughs> nagalit. Tingnan natin yung mukha nila. Ito, dalhin natin ito eh. Si Haro. Maganda kasi. Kailangan dalhin yan. Dito meron din parang baunan. Alam, marami nga dito baunan mga kapilingon. Sit man to oh. Ang dami. Ito oh. Yung takip na hindi. Hanapin natin yung takip. Ang dami oh. By, ano siya? Parang Tupperware yung brand yung sa atin ba? Kung may tulad ko sa Tupperware, kung sa atin pa to. Ito yung takip. Dito yung takip. Ano kaya yung takip niya? Ah! Ito pala yung ano. <laughs> Dalhin natin ito mga kapilingon dahil gusto to sa aking mga bata ba. Ganyan oh. Parang ano man to. Layer-layer. Parang layer-layer ata ito mga kapilingon. I-ano natin, i-sit up nga natin, i-sure natin kung layer ba nga talaga ito. Nag-demo pa talaga sa Pilingero. Pero parang ano ba to eh? Ganito siguro yun. From smallest to ano ba? Bakit? Hindi siguro kasali itong isa. Ano kaya to? Ah, ganito pala. Dapat. Nag-demo pa sa Pilingero dito. Ah! Dali natin ito mga kapilingon dahil nagugustuhan ko sa mga chikiting. Ganito eh, style-style ba? Bahalag walang ulam. Asan ba ito? Naloko na. Basta, maganda siya mga kapilingon. Okay pa. Hindi ko lang alam paano i-sit up pa. Properly, ito, na-sit up na. Ito oh. Ang ganda. Ala, luncheon box. Oh, ito. Dalhin natin yan. Maganda, buti na lang tinignan ni Pilingero. Marami pa dito. Wala nang mga pares. Mga ano lang, mga takip na lang nandito. Buti na lang talaga tiningnan ko din kasi sa parang meron akong napansin na ano. Parang may napansin akong kakaiba ba. Ay, okay kaayo. <laughs> I-dismantle lang natin ito eh dahil ano man, para hindi sagabal ba. Okay, okay mga kapilingon dahil may lalagyan ng ulam ba. Ito, ganyan. Maano man siya, magiging ganito siya ba. Hindi na siya magiging sagabal. Pwede siya magiging ganyan. Di ba? Kasya na sa ating lalagyan. Sana all talaga yung nakuha natin ngayon. Yeah, let's go na.
Wow na wow tayo sa kaldero eh. Sa ano to ba? Dito sa plastic na to. Ito, may sapatos oh. Tingnan natin baka maganda pa to. Ano na natin, i-grab na lang natin lah. Marami, di bali nang mabug. Isang kiig ko ron, ang dami nakuha ba? Ito oh, baka maganda pa rin ito. May sapatos kasi sayang din kasi pag hindi natin tingnan. Baka maganda pa. Oh. Ito oh. May rubber shoes. Ano ba to? Nike man siguro to. <laughs> Ang brand nito eh. Pang basta, ang ganda po. Oh. Ano lang katapat ito? Laba lang. Tapos may sandal pa din. Ang cute ng sandal eh. Pang bata man to. Ito. <laughs> Ang cute ng sandal. Piling si Pilingero ngayon. Eh, dalhin din natin yung sapatos eh. Laba lang naman itong sandal, wag na lang. Kasi ano man oh, parang napaksi na ba? May ano na, may tips. Pero ang cute sana. Yung sapatos na lang dalhin natin. Laba lang katapat niyan. Ano lang yan. Nagiging dugyot lang yan dahil kulang sa laba ba. Of course, basurahan nga. Hindi na nga lang tayo nag-gloves no dahil akala ko ba hindi ako makadamster ngayon. Ito, laba lang naman katapat nito. Maganda pa kasi siya. Ano lang. Kaya dalhin din natin ito eh. Dito nga oh, may office shoes pa mga kapilingon. Ito ah. Maganda pa, pang opisina na sapatos. Hindi man siya na ano. Tingnan yung sa tikod niya. Maganda. Parang stuffed toys, stuffed toys. Yung kurtina nilagay ko sa likod kasi sagabal yung kaldero. Pero okay lang to eh, medyo mabigat siya kasi may mga kitchenware. Tapos frying pan ba? Kitchenware nga no. Pero bahala nang mabigat, ang importante ba hindi tayo na zero. Akala ko pa man naman kanina, wala tayong madala kasi umuulan. Buti na lang tumila at nakaano sa pilingero. <laughs> May nadala talaga, feeling jackpot talaga to dahil yung kaldero pa lang daan, solve na solve na tayo. Frying pan pa, o di ba? Kaya maraming salamat po sa inyong lahat no, mga mama and sir, lalo-lalo na po sa mga nagsuporta at subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, subscribe na ng aking channel from Feelingero Channel.